Sinasabi ni General Torre dito na siya daw ay ginawa niya daw lahat ay tama. Tama ba yung sasabihin mo na kakalad ka rin ko yan, kahit matumba yan, kalad ka rin.
Oo.
Tama ba naman yun, sir? Dating presidente?
Hindi kaya...
Tinatawag mo pang sir, tinatawag mo pang Mr. President. Tapos sinisigaw-sigawan mo na gano'n?
Kakalad ka rin. Ami, ang tanda na nun, man.
Tsaka, ano?
Ang dami.
Oo, sobra.
Ang dami nyo dyan.
Sino nagsabi nun?
So, si Torre,
Ang dami nyo dyan.
Oh?
sobrang yabang. Sabi nga niya, magkakasakitan tayo dito.
Tapos matanda, kakalad ka rin mo?
Magkakasakitan tayo. Magkakasakitan, ang dami nyo, matanda yung kausap mo. Sabi ko nga sana, yung ganyang inasta mo, walang demandahan, ginawa mo sa labas, sa mga taong naghihintay sa'yo sa labas.
Sa amin mo gawin. Yun, pwede rin.
Oo, para talagang malaman kung siga ka talaga, hindi ba? Kaya dapat talaga ma-address yan, mga partner. Ma-address talaga yung issues na yan dahil ano to, paglabag to sa ano sa batas, itong ginagawa sa karapatang pantao, itong ginagawa ni General Torre, tapos sila pa yung napakahilig magdemanda.
Mm. Oo.
Di ba?
Kagaya nga ng sinasabi nga ho namin na napakadelikadong gawain ng isang namumuno sa isang bansa. Sinungaling ang pinaka-leader, lahat ng nasa baba, napakasisinungaling din.
Oo, sinungaling. Ano pa yung mga pagsisinungaling na narinig mo ngayon? Pero may dadagdag yata si Coach Oli.
Hindi, wait lang, may ano pa ako. Ito pa pinanakakatuwa.
Oh, sige.
Yung mga sinungaling nagsama-sama.
Oo, <laughs> nag-press con.
<laughs> Nag-press ko. Alam mo, tuwang-tuwa talaga ako sa inyo. Eh, ikaw, Bongbong Marcos, ang galing mo talaga. Lahat, biriwa, lahat ng mga <laughs> sinungaling sa balat ng lupa, napagsama-sama mo. Nagbuo pa ng press con.
Nag-press con pa.
<laughs> Apat sila naglolokohan.
Oh, mantakin mo, mga sinungaling to, ha?
<laughs> Oo.
Oo. Sinungaling na si Claire Castro.
Castro.
Bakit mo sinabing sinungaling? Di ba? Sinabi nila, wala. Walang warrant. Di ba? O previously, walang warrant.
Oo.
Hindi makikialam ang presidente sa ICC.
Oo.
Tapos biglang, eto na, Jean Fajardo, ganun din. Nuknuk ka na sinungaling.
Ganun din.
Sa ano, KOJC pa lang, sinungaling na.
Oo. Sinungaling na.
Oo, ang daming mga binitawang mga salita nito, puros kasinungalingan.
Namamaga na yung nunal.
Eh,
Boss Dada, hindi ako naiiyak, ha?
Oh, wait, wait.
Pinupunasan ko yung pawis
Wait lang ha, baka
Oh, baka
ko, ha?
napupuwing ka.
Pawis ko to, ha?
naman may pawis yan, ha?
Ano ba yan? Pawis ba yan? Napupuwing ka, umiyak ka?
Sobrang sinungaling.
Oo. Tsaka may kulangot ako dito, eh.
Oh, <laughs> ilipat
Pakipunasan ko yung may tissue.
Bakit nandito?
mo, ilipat mo.
May kulangot.
Ah, meron pala dito.
Para ba kayong tissue?
Dito pala banda, no? Dito na siya lumalabas. Hindi na rito.
Oh. Pero tingnan nyo, ha. Oh, si Torre, ganun din. Nuknukan din ng sinungaling. Sa KOJC pa lang, puro kasinungalingan na yung kanyang sinasabi. Sabi niya, hindi raw sila naghukay doon sa eskwelahan. Dininay niya. Kaya daw i-photoshop. Tapos yung pala may hukay, umamin din sa Senado. Ito, mga Recorded. May mga ano tayo, ha, may mga ebidensya tayo na talagang nuknukan na sinungaling ang mga ito.
May mga ebidensya.
Tapos nagsama-sama. Ano 'yon? Yung sinabi, Coach Oli? Na yung pulis daw hindi umiiyak. Yun daw ay nagpupunas ng pawis.
Ng pawis, oo.
Sa dami ng pulis doon, siya lang ang nagpupunas ng pawis, ha. At ang init daw, sobrang init daw doon, nakapailang palit nga raw siya ng damit eh, si Pardo.
Wow.
Pero makita mo, yung mga tao doon, naka-jacket.
Pati si PRRD, si ano.
Yung aircon, pangsinihan. Ang laki ng aircon eh. So, napakasinungaling. Ano ba naman aminin mo na, syempre, tao lang din yan, emosyonal, nakakaawa rin naman talaga, may edad na eh. Hindi ba?
Pasayaw ako day.
Sayaw lang sa uban.